Yo, mga kakuridas, nandito na tayo sa Bukana, no? At dito tayo sa laging pinaglalaruan ni Idol. Ayan. So, tingnan lang natin, Kakuridas, kung andito ba si Tatay Tatsuki. At puntahan natin saglit. Yo, Kakuridas, nandito, inabot tayo ng hapon. At nandito pa yung mug natin. Binidyo ko lang to dahil namimiss ko yung pinanggalingan ko sa Leyte. Yun. At kung anong layo yung kilang Chong, sila Chong Luis at yung dagat. Halos, ayan na yung dagat, oh. Namimiss ko yung Leyte. At yan yung kilang Idol na mga bangka. <clears throat> Maganda sana yung dagat, oh. Yun, oh. Ang ganda. Na-amaze ako. At yung Idol Japper talaga, ayun, kasama ko doon, katabi ko pa. At iniwan ko lang para flex ko lang yung naramdaman ko sa bilang isang probinsyano. Yun. Ilang Kakuridas at baka saan pa mapunta. <laughs> Ang ganda ng ano nila. Sunset na. Ano ba yun? Yun.
Nice.
Sunset na, Kakuridas. Yun. Pero yung dagat na ito ni Kakuridas, yung lagi sinasabi ni Idol na hindi talaga kumpiyansaan to dahil marami ng buhay na kinukuha. <clears throat> Ang ganda. Okay. So, sayang lang, nagkataon. Hindi ko dinala yung mag-ina ko. Pero next time, mayroon pa naman. Second feeding pa naman sa ano, Team Chungki. At Ngayon, second feeding ng Sungki ay birthday ni tawag dito, Sir Eric G. Corpus. Yun. Tsaka doon sa t-shirt namin, provide by Gandang Miss Santos Vlog.
Nice.
At itong mug din, ganun din. Thank you, thank you sa inyo dyan. Pati laki nang naitulong mo. Gandang Miss Santos sa akin. Thank you. At napamangha talaga ako sa dagat kasi laging dagat din ako. <laughs> Yun. Yan, no? May naligo pa. Yun. May naligo pa, Kakoredas. Mga bisita siguro yan. Yun. At yun lang. I-flex ko lang kasi maya-maya uwi na kami. Sabay na lang kami ni ano, sabay na lang kami ni yung secretary ni Gandang Miss Santos, si Miss Leslie. Sabay na lang kami pauwi ng Maynila. Alright. So, hindi na tayo pwedeng lumapit doon. Ay, may kantahan, andun doon yung kalaban natin. Yan. Shout out na lang doon sa hindi pa pala. Inantay ko si ano, Tatay Tatsuki. Wala daw kasi nandun sa Fortune. Ayun, kung nakita nyo yung isla na yun. Saan ba? Ayun, yung medyo ano, Fortune Island na yun. Nandun daw, may mga bisita daw. Andun si Tatay Tatsuki. So hindi ko makita, hindi ko makabless. Ayun na lang. So abangan na lang natin kung paano yung regalo ko or pasalubong ko kay Idol, paano hanapan ng paraan ni Tatay Tatsuki. Yun ang abangan natin sa vlog ni Idol Japeth Sniper or kay Chong Luis at kay Dagi. Yan. Abangan nyo na lang doon kay ano sa vlog nila. At ako'y papaalam na, hanggang dito na <laughs> yung aking vlog at pauwi na lang din kami. Yan. At anong kami? Ako lang pala. <laughs> Alright, Kakoredas, yun lang. At next time, balik natin dito. Medyo komportable na tayo. At may sarili tayong hawakan. Dahil wala tayong holder. At wala tayong ano. Alright, Kakoredas, andito si KaBuGoY namin. Yan. Ginabi na kami. At oh, pa-December. So inabot na kami ng gabi. At ang Chong nandito pa. At ang Idol. Yan. So,
Sa akin, kahit maliwanag, madilim pa rin ang aking kulay.
Hindi naman. <laughs> Importante doon, healthy. Oo. Kaya ko nagpasalubong ng malaking ilaw para kay Chong. At, oy, si Kasangke, sa tawag kay Kasangke. Ng Biñan. Oh, uy, dito bumalik si Pastor. Kala ko umuwi na. <laughs> Alright. So, yun lang. Clip ko lang para dagdag dun sa hinahantay ko si Tatay Tatsuki. Hindi ko nandun pala sa Fortune. May bisita daw. So, yun lang, Kakuridas. Good night. I love you.